Good news! Bubuksan na ang nasa 5,000 regular positions sa Department of Social Welfare and Development. Ano naman kaya ang mga qualification para maging regular sa trabaho? Alamin natin sa report ni Noel Talacay.
Contract of Service ang employment status ni Venus sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Para sa kanya, importante na maregular siya sa trabaho para sa kanyang kinabukasan.
For me, mas ano siya, meron kang security kasi kapag regular ka na. Unlike COS, although mataas yung salary grade kapag COS ka, okay lang naman sa akin yun kasi bata pa ako. Pero iba pa rin talaga pag naging regular ka na.
Kwento niya, bago pa man siya pumasok o mag-apply sa ilang government offices, nakahanda na ang kanyang mga dokumento tulad ng civil service eligibility para makapag-apply ng regular position sa gobyerno. Isa lang si Venus sa libo-libong manggagawa ng DSWD na naghahangad na maging regular employee ng nasabing ahensya. Kamakailan, inanunsyo ng Department of Budget and Management o DBM na nagbukas ito ng 4 hanggang 5 libong regular position para sa DSWD.
Ikinatutuwa ng DSWD ang balita na ito sapagkat matagal na po na inilalabi ng ating pong ahensya yung nga pong regularization ng ating mga contractual position personnel.
Hinihintay na lang anya ng DSWD ang official documents mula sa DBM para magsimula na sila na mag-post ng mga regular na posisyon ng kanilang ahensya bilang bahagi ng recruitment process, kung saan kasama rin dito ang qualification ng isang aplikante para akma ang kanyang kakayahan sa kanilang a-applyang posisyon sa ahensya.
Siyempre, depende yun, no, doon sa mga qualifications na nakaset accompanying yung mga positions that will be given to us. Because, siyempre, each item has yung tinatawag nating CBJD, no, yung competency-based job description. So, kung ano po yung hinihingi ng position, then yun po yung kinakailangan na ma-meet noong mga prospective applicants.
Bukas naman anya ito para sa lahat. Batay sa datos ng DSWD, nasa mahigit 18,000 ang bilang ng kanilang contract of service at job orders employees. Iginiit pa ni DSWD Assistant Secretary Dumlao na ginagawa na nila ang paraan para mapabilis ang pagproseso at maibaba na ang approved regular positions ng kanilang ahensya. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.